Ito naman nervyosa eh.
Huwag mo isipin yung masakit eh. Isipin mo.
Nakalusot na nga ako kanina, hindi pa rin pala.
Eh, may duwende ka daw eh.
Hindi pwede i-ano siya, alisin siya.
Baka naman may guardian angel kayo.
Pikit po. Pikit. Puh!
Aray, masakit.
Puh! Sator arepotent operotas piselara manarim.
Sakit.
Jesus danam Diyos. Puh!
Aray ko, masakit.
Masakit po. Ganyan po. Sige, mula ulo, dalawang kamay, pababa. Yan. Sige, pababa.
Aray, ang sakit.
Yan, sige pa po. <clears throat>
Ayaw umamin?
Yan, sige pa. Masakit pa po dito.
Oo, masakit dyan.
Puh!
Ah.
Sige pa po. Masakit pa dito.
Oo.
Sige pa. Ganyan naman yun po. Kahit di po pumasok, mas maganda pa rin po kung mismo ang pasyente.
Ah.
Kasi po, maaalis niya po yung nilagay sa kanya.
Ah.
Ayan po, masakit pa dito.
Sakit dyan.
Sobrang sakit pa po, konti na lang.
Masakit pa.
Puh!
Ah! Ang sakit.
Ayan po, masakit pa po. O, didiin ko pa po ah. Masakit pa po.
Hindi na gano'n.
Normal na lang po. O, didiin ko pa po.
Hindi na.
Wala na po.
Nawawala.
Ito pa. Ito pa naman niya po. Ubusin na.
Kailan ka ulit nandito ya?
Sa ano lang po, linggo po.
Linggo, di linggo na lang namin ano sila.
Nawala na?
Kung sakali pwede namin dalhin din si Daddy sa linggo.
Yung
Pero mas maganda po sana kung si Papa na lang po yung papabiyahin niyo. Ganun po yun.
Oo nga po, dadalhin namin sa Bicol.
Pwede po.
Ay, pwede yun, pwede.
Hindi po, kasi Papa po yung pupunta doon. Kasi po,
Ah, si Papa.
Yan nga lang, kaya lang may ano, may schedule po.
Ay, dapat may Paano yun po? Paano po yung gagawin?
Ano po yung nakita niyo yung ano sa kanya?
yung ano po, duwende po yung sa inyo.
Ah.
Ganito rin po yung gagawin na kapag konti na lang, o kaya nandito, re-refill na po.
Eh, gaano katagal po ang ano?
Kahit 3 araw lang po. Ngayon po, ano pong pakiramdam niyo?
Medyo nanginginig lang.
<laughs> Yung ano lang po sa ipit lang.
Talagang ano, physical na ano.
Ito.
Mauna ka na,
Ipapasundo natin.
Dumi-dumi.
Ah, papasundo.